Paano maghanda sa pag-akyat o pag-agaw, rapture? Una, manampalataya kay Hesus. Ang pinakamahalaga, maniwala kang si Hesus ang anak ng Diyos, namatay para sa iyong mga kasalanan at muling nabuhay. Ito'y hindi lang basta paniniwala, kundi pagtitiwala at personal na relasyon sa Kanya. Pangalawa, magsisi at humingi ng tawad. Aminin mo ang iyong mga kasalanan, talikuran ang masamang gawi, humingi ng kapatawaran kay Hesus. Gawin ito ng palagian. Pangatlo, tanggapin ang kaligtasan bilang regalo. Unawain na ang kaligtasan ay libreng regalo ng Diyos dahil sa pananampalataya kay Hesus, hindi dahil sa iyong mabubuting gawa. Pang-apat, mabuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Sikapin mong mamuhay ng kalugod-lugod sa Diyos. Sundin ang mga turo ni Hesus. Mahalin ang Diyos, mahalin ang kapwa. Patuloy na pagbutihin ang iyong pananampalataya. Panglima, manalangin at makipag-usap sa Diyos. Laging magdasal, magpasalamat, humingi ng gabay, makinig sa Kanya. Palalimin ang iyong relasyon sa Diyos. Pang-anim, magbasa at pag-aralan ang Biblia. Basahin at unawain ang salita ng Diyos araw-araw. Mas kilalanin siya, matutunan ang kanyang mga pangako, maintindihan ang kanyang kalooban, kasama na ang tungkol sa mga huling araw. Pangpito, makipag-isa sa simbahan. Sumama sa isang mabuting simbahan na nakasentro sa Biblia, makisalamuha, sumamba, tumulong sa ibang mananampalataya para magtulungan kayo sa inyong pananampalataya. Ang isang Bible-based church ay isang simbahan na ginagawang pundasyon ang Biblia sa lahat ng pinaniniwalaan at itinuturo. Sinusunod ang Biblia bilang pinakamataas na patnubay, hindi ang mga tradisyon o kagustuhan ng tao na salungat dito. Pinag-aaralan ang Biblia ng mabuti at ito ang basehan ng pagsamba at pamumuhay. Pangwalo, ibahagi ang mabuting balita. Sabihin din sa iba ang tungkol kay Hesus at sa pag-asa na kanyang iniaalok. Ito ay bahagi ng pagiging tapat mong alagad. Mga dapat gawin sa pang-araw-araw, bunga ng pananampalataya. Pangsyam, maging laging handa, huwag matakot, manatiling alerto at puno ng pag-asa sa pagbabalik ni Hesus. Huwag magpanik o matakot. Focus sa paglilingkod ng tapat sa Diyos ngayon, araw-araw. Pangsampu, maging responsable. Gamitin ng maayos ang iyong oras, kakayahan, pera, at mga relasyon. Tuparin ang iyong mga tungkulin sa trabaho, pamilya, at komunidad ng buong puso para sa Diyos. Pang-11, manatiling payapa. Magtiwala sa Diyos at sa Kanyang mga pangako. Huwag ma-stress o mag-alala ng sobra tungkol sa kung kailan darating. Magkaroon ng kapayapaan sa puso. Pang-12, huwag padala sa makamundo. Huwag hayaang maubos ang iyong oras at atensyon sa mga problema o kaligayahan sa mundo na nakakalimot ka sa Diyos. Mga hindi dapat gawin: pabayaan ang mga tungkulin. Huwag iwanan ang iyong trabaho, pamilya, o responsibilidad dahil lang sa paghihintay sa rapture. Gawin mo ang dapat mong gawin. Huwag matakot Dapat may pag-asa, hindi takot. Magtiwala ka sa pag-ibig at kapangyarihan ng Diyos. Huwag mag-isip na kaya mo itong makuha sa sariling gawa. Kahit anong gawin mong mabuti, hindi mo ito kayang bayaran o sulitin. Regalo ito ng Diyos dahil sa pananampalataya mo kay Hesus. Sa madaling salita, ang paghahanda sa rapture ay katulad ng pagiging tunay na Kristiyano. Manampalataya kang buong puso kay Hesus. Talikuran ang kasalanan, makipag-usap sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin at pagbabasa ng Biblia, sundin ang kanyang utos. Mahalin ang kapwa, makisama sa simbahang nakasentro sa Biblia, mabuhay ng matapat araw-araw, maglingkod sa Diyos at sa kapwa, magtiwala sa kanyang plano at tamang panahon. Ang mahalaga, maging handa ka sa espiritual ngayon, sa halip na mag-alala o manghula kung kailan ito mangyayari. Handang-handa ka na kung totoo at personal ang relasyon mo kay Hesus.